Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Aries ay maaaring magpakita ng matibay na paninindigan at mabilis na pagkilos. Hindi mo na kailangan ng matagal na pag-iisip kapag may kailangang desisyunan, agad-agad kang kikilos, lalo na kung para sa ikabubuti ng lahat. Sa trabaho, ikaw ang unang gumagalaw, sa tahanan, ikaw ang nagbibigay ng direksyon. Ngunit ngayong araw, dapat din isaisip ang kahalagahan ng pakikinig sa opinyon ng iba. Maging bukas sa pananaw na maaaring hindi tugma sa iyo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay may kapangyarihang magbago ng takbo ng lahat, kaya't sa tapang mo, isabay ang pagiingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Taurus ay mas pinaiigting ang pagiging praktikal at kalmado. Sa mga desisyon, hindi ka magpapaapekto sa bugso ng damdamin, ikaw ay matyaga at pinipiling umusad kahit mabagal basta't sigurado. Sa tahanan, nais ang kaayusan at kapayapaan, sa trabaho, hindi nagpapadala sa pressure. Hindi madaling matukso na gumastos kung hindi kailangan, dahil nasa isip ang pangmatagalang seguridad. Maaaring maging tahimik ngunit matibay, at laging handang umalalay sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may dalang malalambot na simoy at malalakas na alon, kaya't panatilihin ang balanse sa damdamin at isipan. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Gemini ay mas magiging masigla sa pakikisalamuha, ngunit may pagpipigil din sa pagsasalita. Marunong ngayon na pumili kung kailan magsasalita at kailan tatahimik. Sa trabaho, may kalikasan kang maraming ideya, ngunit ngayong araw ay mas gugustuhin mong ituon ito sa isa o dalawang bagay lamang para mas maging epektibo. Maingat sa pagbabahagi ng personal na impormasyon at mas pipiliing mag-obserba. Sa tahanan, nais ang kasiyahan ngunit hindi papayag sa gulo. At tandaan, ang kalikasan ay may anyo ng hangin, malaya ngunit kailangang marunong kontrolin ang ihip upang huwag makakasira.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Cancer ay maaaring maging higit na mapagkalinga at mas emosyonal kaysa dati. Madarama ang mas matinding koneksyon sa tahanan at pamilya, gusto mong siguraduhin na ang lahat ay ligtas, masaya, at walang alalahanin. Maaaring mapansin mo ang maliliit na detalye na hindi napapansin ng iba. Sa trabaho, mas gugustuhin mong magtrabaho ng may damdamin kaysa puwersado. Ngunit mag-ingat sa pagiging sobrang sensitibo, huwag hayaang ang damdamin ay makaapekto sa malinaw na pag-iisip. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay tila agos ng tubig, madalas ay tahimik, ngunit may lalim na hindi dapat babalewalain. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Leo ay mas makikilala sa tahimik na pamumuno. Hindi mo kailangan ng palakpakan para kumilos ng may dangal, ngayon, mas gusto mong tumulong ng hindi ipinapakita. Sa trabaho, may likas kang galing sa pagsasaayos ng mga bagay, kaya't umaasa ang iba sa'yo. Sa tahanan, ikaw ang sandigan ng mga kapamilya. Hindi madaling magalit, pero kapag nas agad, may lakas na makapagbago ng buong kalagayan. Kaya't maging mapagpasensya at piliin ang mga salitang magpapalakas sa iba. At tandaan, tulad ng araw, ang kalikasan ay maaaring masilaw o magbigay ng init, nasa iyo kung anong liwanag ang nais mong ibabahagi. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Virgo ay nagpapakita ng lalim ng pag-iisip at pagiging maayos sa lahat ng ginagawa. Sa bawat detalye ng trabaho, nariyan ang iyong sipag at tiyaga, hindi mo pinapalampas ang kahit kaunting pagkukulang. Sa tahanan, gusto mo ang kaayusan at malinis na paligid, dahil dito ka nakakaramdam ng kapanatagan. Ngunit ngayong araw, maaaring maging labis kang mapuna, kaya't piliin ang kabutihang naidudulot ng mga salita mo sa iba. Ang iyong katalinuhan ay dapat maghatid ng ginhawa, hindi pangamba. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay parang butil ng buhangin, unti-unti ngunit may kapangyarihang bumuo ng matatag na pundasyon.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Libra ay pagiging mapagkumbaba ngunit matatag sa prinsipyo. Hindi mo na nais ang makipagtalo, mas pipiliin mong maging tagapamagitan sa mga hindi pagkakaunawaan. Mahalaga sa iyo ang balanse, sa tahanan ay gusto mong tahimik ang kapaligiran at maayos ang ugnayan ng bawat isa. Sa trabaho, ayaw mong magmadali, mas gusto mong gawin ang mga bagay ng may pag-iingat at organisasyon. Sa pera, hindi magastos ngunit bukas ang loob kung may nangangailangan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay parang sinag ng araw sa ulap, di laging nakikita, pero laging may epekto. Kaya't panatilihin ang balanse sa bawat hakbang. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Scorpio ay pagiging tahimik ngunit mapagmatsyag. Ayaw mong lantarang ipakita ang nararamdaman, ngunit buo ang desisyon kapag kailangang kumilos. Sa trabaho, mas gusto mong mag-isa at hindi maabala sa ginagawa. Sa loob ng tahanan, nais mong mapanatili ang respeto at hindi gusto ang pabigla-biglang emosyon. Hindi basta nagtitiwala ngayon, lalo na sa mga hindi mo pa lubos kilala. May lalim ang pagmamahal, pero ayaw ng pakikialam sa personal na desisyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay parang agos ng ilog, mahinahon sa ibabaw, ngunit may lalim na di mo aakalaing taglay, kaya't maging mapanuri sa paligid. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Sagittarius ay pagiging bukas sa bagong karanasan ngunit may hangganan sa pagbabahagi ng damdamin. Masayahin ang pakikitungo sa iba, ngunit may mga bagay na itinatago sa sarili para sa ikatatahimik ng isipan. Sa trabaho, nais mong gumalaw ng malaya, hindi pinipilit ng sistema. Sa tahanan, mahalaga sa iyo ang pagiging magaan ng loob at pag-uusap na may katuturan. Ayaw mong magpadalos-dalos sa pera, pero marunong maglaan para sa simpleng saya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay gaya ng apoy sa hangin, kapag hindi pinansin, maaaring lumakas. Kaya tamang direksyon ang dapat laging hanapin.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Capricorn ay pagiging seryoso at may lalim sa pagpapasya. Hindi mo tinatrato ang trabaho bilang obligasyon lamang, kundi bilang tungkuling kailangang gampanan ng buong puso. Sa usaping tahanan, ikaw ang inaasahan at pinanggagalingan ng katatagan. Ayaw mo ng kalituhan, gusto mo ay linaw at konkretong hakbang. Maingat ka sa pera, at ayaw mong masayang ang pinaghirapan. Sa damdamin, tapat ka ngunit hindi laging ipinapakita. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay parang pag-ulan sa tag-init, hindi inaasahan ngunit may dalang linaw, kaya't manatiling nakatuon sa direksyon. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Aquarius ay pagiging malikhain at bukas sa mga bagong ideya, ngunit may hangganan sa pagbibigay ng tiwala. Gusto mong umiba sa takbo ng karaniwan, kaya sa trabaho ay madalas kang may naiibang solusyon. Sa tahanan, ikaw ang nagbibigay ng kakaibang sigla at pananaw, ngunit minsan ay napapaisip ng malalim. Sa pera, maingat ka at hindi basta sumusunod sa uso. Sa pag-ibig, bukas ang isip ngunit may sinusukat na lalim. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay parang kidlat sa malayong ulap, mabilis, hindi inaasahan, ngunit palatandaan ng pagbabago kaya't tanggapin ang bago, ngunit may pag-iingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Pisces ay pagiging mapanlikha at emosyonal na mahinahon. Madali mong maramdaman ang enerhiya ng paligid, kaya't mabilis kang makaunawa sa damdamin ng iba. Sa trabaho, nais mong gumawa sa paraang tahimik, ngunit puno ng inspirasyon. Sa tahanan, mas gusto mong maramdaman ang kapayapaan kaysa marinig ang argumento. Hindi ka galante ngayon, pero kapag puso ang umiiral, hindi mo iniisip ang kapalit. Sa pagmamahal, totoo ka sa sarili at sa iniibig. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay gaya ng alon sa dagat, minsan kalmado, minsan malakas, ngunit laging sumusunod sa buwan. Kaya't magpakalalim sa pakiramdam, ngunit huwag hayaang lamunin ng emosyon.